Yun na guys, may problema tayo sa isang compressor na number 5. Kasi unang pasok ko dito sa umaga, mga alas 6, chine-check ko talaga to. Ang unang bungad ko, yun, kulay pula, no? Yan. Pero mayroon din mga ano na minsan nagtitrip lang siya na normal. Pero dito pala makikita mo na siya. Oh. Di ba? Naka-off siya yung overload niya, no? Ibig sabihin na may problema yung compressor, either na winding or yung mga connecting rod. Bakit siya nag-trip, no? Okay. Yan na nga guys. Chinek ko na tong resistant ng compressor. Sobrang taas yung resistant. Dito pa lang, no, dito pa lang sa dalawa, umaabot na siya ng 90. Ibig sabihin na winding ang problema. Kasi sa original yan, nasa ano lang yan, 0.4, 0.5, ganyan lang yan, yung tatlo na yan. Pero pagdating dito sa dalawa, sa 2-3, ang baba, nasa 0.5. Tapos dito sa 1-3, ang sobrang taas. Kaya winding ang problema. Kaya ang gagawin natin, baklas yan. Pa-rewinding natin yan, no? Bakit nga ba siya nasira yung winding? Either na may problema sa loob ng compressor natin, no? Yung sa mga mechanical niya or yung sa connecting rod. Pero i-check din natin yan, no? I-check natin yan. Pagkatapos mabaklas natin yung head niyan, ikutin natin kung may sira ba. Yan, oh. Tinanggal niya na yung head niyan. Malalaman natin yan kung may problema. Bakit niya nasira yung winding. Okay guys, inikot natin yung crankshaft. Kung matigas ba siya ikutin, ibig sabihin may problema yung ano natin. Ayan. Wala siyang problema. Ang gaan. Ibig sabihin, winding na talaga ang bumigay. Oh. Oh, kita mo naman. Kapag mahirap ikutin yan, ibig sabihin, putol yung connecting rod. Kaso, oh, ang lambot naman niya eh.
Okay, winding na ang problema. Kalas ko nga.